I need my rubber band. Kailangan ko. I need my rubber band. And shade. Daan ako, kailangan ko.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Yeah. This one. I guess. Paggagamitan ako na ito, kaya ko kinuha.
Kilala kong kaliskis mo, oy. Sa atin, sa atin lang to.
Bago natin simulan, narito muna ang konting pagpapakilala.
Ako muna magsasalita dito sa buong video ito dahil sa sobrang malamig at medyo nahihirapan yung ating kasama sa pagsasalita. Actually, meron dito original, non-voice, tapos voice cancelling. Ipapakita ko po sa inyo ang mga difference na ito kung bakit ko ginamit upang ang gusto nating may produce na video magkaroon ng mas naririnig ang boses kaysa yung background. Ito yung original na video na mas maraming noise maririnig kaysa yung aking mga sinasabi.
Okay. Ito na tayo. Hanapan ko ito ng mas magandang holder. GoPro holder talaga. Nasolve na natin yung holder. Ay, yung stick. I mean, stick, hahanapan ko ng stick na para sa GoPro. Kasi yung holder niya okay naman na. Na-solve natin yung isang problema. At siguro, for the fourth time, magiging maayos na to. And as of today, okay naman siya. Ito talaga na kailangan ko. I need my rubber band. And shade. Uh, uh, Daan ako, kailangan ko. Yeah. This one. I guess. May paggagamitan ako na ito, kaya ko kinuha. Alam mo naman tayo, mahilig tayong mag-innovate. Innovation is the better. Ah, mga bagay na junk. Tinapon na nila, gagawa natin ng remedyo para maging mapakipakinabang. Lakas naman ng sound noon, hindi nadinig yung sinabi ko. Yung bang junk na sa iba, pupulutin pa natin para maging kapaki-pakinabang. Kumbaga, basura sa iba, gamit sa iba. Ganun ba yun? Para marinig yung termino ko nun. Sana hindi ito <laughs> malaglag. <laughs> Araw dito ngayon sa amin. Yung kanyang temperatura, malamig. Kaya naka-jacket ako ngayon. Nasa eleven degrees Celsius na kami kahit tatanghali. Pero nga, as usual, mamimili ako ng lente ko. Medyo dadahan-dahanin ko talaga. Baka mahulog yung aking stick. Umaalog na naman. Glue siguro ang kailangan ko rito muna pansamantala para magamit ko. Ayan na. Ayan na, gumagalaw na. So, bago pa man ako madisgrasya, tanggalin ko na.
Ito naman ang una kong inalis yung boses ko dahil gagamitin ko yung natural ambience niya na na-record habang ako'y nagbabike.
Dito naman, ginamitan natin ng voice isolation. Yung una natin ginawa ay remove voice. Kaya naiwan lang yung, ba- yung background niya po. Ito naman, ang ginamit natin, keep vocal. Kaya ang nawala naman, yung ingay na nasa paligid ko at ang tanging yung maririnig ay yung boses ko.
Okay. Ayan na tayo. Hanapan ko ito ng mas magandang holder. Bamboo Pro holder talaga. So, not holder. Ay, stick. I mean, stick ang hanapan ko na stick para sa GoPro. Kasi yung holder niya okay naman. Na-solve natin yung isang problem. At siguro, for the fourth time, hindi maayos ito. And then as of today, but, ah, balik ko. Na kailangan ko. Oops. So, I need my rubber band and change. Sorry. Sa ano ko, kailangan ko. Yeah. This one. I guess. So, pag gagamitan ako na ito, kaya ko kinuha. Alam mo naman tayo, mahilig tayong Mag-innovate. Innovation is the better. Mga bagay na junk. Tinapon na nila, gagawa natin ng remedyo para maging pakinabang. Lakas naman ang sound nun. Natinig yung sinabi ko. Yung bang junk na sa iba, pupulutin pa natin at maging kapaki-pakinabang. Kumbaga, basura sa iba, gamit sa iba. Ganun ba yun? Para marinig yung termino ko nun. Sana hindi ito <laughs> malaglag. <laughs> Araw dito ngayon sa yung kanyang temperatura, malamig. Kaya naka-jacket. Mga eleven degrees Celsius na kami kahit matanghali. Pero nga, as usual, mamimili ako ng mga lente ko. At medyo dadadahan ko talaga. Baka mahulog yung aking stick. Maalik na naman. Glue siguro ang kailangan ko rito muna pansamantala para magamit ko. Yan na, gumagalaw na. So, wag pa man ako yung disgrasya, tanggalin ko na.
Sorry po kung gumamit po ako ng animators kasi po sa mga nagdaang araw ay napakalamig po. Napakahirap sa akin magsalita at mapapansin niyo naman po sa aking video. Ang ginamit ko po doon ay Adobe Animators. I-search nyo na lang po at pwede nyo bang pong itry at paglaruan. May mga pagpipilian po kayo doon sa mga anime na pwedeng i-record yung boses nyo. Pag na-record nyo na yung boses nyo, i-upload nyo lang po at bahala na ang A I na sundan ang inyong pagbukas ng bibig at susundan naman ang animation yun. Gising pa po po ba lahat? Ito na po ang final video. Enhance na po siya at mas clarify ang aking mga sinasabi na hindi gaya ng original videos na mas malakas ang kanyang background. Narito, panoorin.
Okay. Yan na tayo. Hanapan ko ito ng mas magandang holder. Bamboo Pro holder talaga. Nasa natin ang holder. Ay, stick. I mean, stick ang hanapan ko na stick para sa GoPro. Kasi yung holder niya okay naman. Na-solve natin yung isang problem. At siguro, for the fourth time, hindi maayos ito. And then as of today, pwede siya. Ganito. Kailangan ko. Oops! So, I need my rubber band and shade. Okay. Okay. Daan ako, kailangan ko. Yeah. Need this one. I guess. Pag gagamitan ako na ito, kaya ko kinuha. Alam mo naman tayo, mahilig tayong mag-innovate. Innovation is the better. Mga bagay na dyan, tinapon na nila, gagawa natin ng remedyo para maging pakikinabang. Kaya mas naman na sa noon, nadinig yung sinabi ko, yung bang junk na sa iba, pupulutin pa natin at maging kapakipakinabang. Kumbaga, basura sa iba, gamit sa iba. Ganun ba yun? Para marinig yung termino ko lang. Sana hindi ito <laughs> malaglag. <laughs> Araw dito ngayon sa yung kanyang temperatura, malamig. Kaya naka-jacket. Mga less than degrees Celsius na kami kahit uh, kung natanghali. Okay. Pero nga, as usual, mamimili ako ng uh, lente ko. At medyo dadadahan talaga. Baka mahulog yung aking stick. Maalik na naman. Glue siguro ang kailangan ko rito muna pansamantala para magamit ko. Yan na, gumagalaw na. So, magmaman ako yung disgrasya, tanggalin ko na.
At dito po tatapusin ko na po ang video ito at baka mapahaba pa tayo at malayo sa off topic natin kasi po ang ating ini-establish na video ay tungkol sa M T B, Physical Fitness. Sabi nga, sa pagsasanay ng katawan ay may kaunting pakinabang. Till then!